Yun o yun mga boss idol for this video, for this content. Uh, thank you, thank you so much. Yun, yun mga boss idol for this video, for this content mga boss idol. I wanna share, share. Pakita ko sa inyo mga boss idol. Tuturo ko sa inyo mga boss idol. Kung gustuhin nyo man, sundin nyo to. Kung hindi, kung veterano na kayo, scroll up. Thank you. Yun mga boss idol for this video. Uh, share ko lang mga boss idol. Ganito gawin nyo mga boss idol. Pag nag, uh, nagpurga tayo ng anumang hayop na nasa sa atin. Lahat pwede dito. Kaya ganito lang mga boss idol, sikreto natin. Sirens, two milliliters. Kung anumang available, one milliliter, two milliliters, three milliliters, four milliliters, five milliliters, kayo na bahala. Yan, kuha ka lang ng uh, one milliliter mga boss idol. Kasi three ito mga boss idol, bawasan mo lang. Yan. Uh, halimbawa, yung pupurgahin mo mga boss idol, isang kilo, uh, one milliliter lang yan. Kung mahigit isang kilo, one point five milliliters mga boss idol. Ito, uh, si, si Ura, uh, tirahin natin to ng wala, one point one point five milliliters mga boss idol si Ura. Kita ko sa inyo mga boss idol, ganyan lang diskarte. Hawakan yung ulo, piga kunti sa bibig, tapos uh, yan. Tapos dandahan lang mga boss idol, yan. Yan. Didila naman yan eh. Lalabas yung dila, yan. Yan. Huwag mong pwersahin para uh, hindi siya masaktan at kaya pa din niya i-adapt yung purga na binigay mo mga boss idol. Yan. Yan. Oh, tingnan nyo. Yan. Madali lang. Halika! Psst! Ula! Come! Ula! Ganun pa din mga boss idol, one point five. Mahigit isang kilo to sila. Ah, madali na. Kasi yung sirens natin three milliliters to mga boss idol. one point five lang mga boss idol. Kaya na yan ilabas nila yung bulati na nasa uh, tiyan nila na nagpapahirap, uh, kumakain ng kinakain nilang mga nutrient. Kaya yun, pakita ko sa inyo mga boss idol. Psst. Ito, <laughs> yan, madalian lang. Shh, ula, kap. Yan lang mga boss idol, oh. Yan, kunti, dahan-dahan. Yan. Huwag mong persahin kasi mabait naman yan sila eh. Aaso man o pusa, pwede. Yan, purga na yan. Yeah. Yun mga boss idol, hanggang dito lang yung videos mga boss idol. Sana nagustuhan at may napulot kayong tips ngayon at napakinabangan ninyo itong videos mga boss idol. Ah, mag-iwan ka ng bakas, please share, like, and comment mga boss idol. Thank you so much. Ang taong naiburganan, lisod matupad, dalay ko ng Diyos sa patag segundos. The words of God is quickly and powerful. Let's go. Bye-bye!